Yun, kamusta mga boss? Meron tayong bagong bike. Naka road bike tayo ngayon. Bike check natin dito sa Valenzuela Boardwalk. Pasensya na kayo mga boss, ngayon lang ulit ako nakapag bike vlog. Kasi alam nyo naman yung nagbagyong Karina, ang daming nasirang gamit, binaha, yung dalawa kong motor, inasikaso kong ipagawa. Tapos nabisi tayo dahil nagtinda ulit ako ng relo para makabawi naman. Dapat sa December pa ako magtitinda ng relo eh. Kaya lang dahil malaki nga yung gastos sa mga nasirang gamit, yung nagbagyong Karina, naisipan ko magtinda ulit ng relo. Ang sarap pala mag road bike mga boss. Hindi nakakapagod. Kasi nasanay ako sa MTB, makakapal yung gulong eh. Yung nag road bike ako, grabe. Napakagaan no. Naninibago lang ako sa ano, sa shifter kasi ngayon lang ako gumamit ng ganitong STI eh. Tapos pag napapreno ako, parang nalayuan ako. Pero baka pag nasanay ako, makukuha ko rin. Dito tayo pupunta, Valenzuela Boardwalk. Dapat sa Tagalog ako magbabike check eh. Kaya lang ano eh, maraming tao dun eh. Maingay. Dito na lang sa boardwalk no. Tahimik. Konti pa lang kasi yung namamasyal dun eh. Saka hindi pa tapos yun eh. May daan dun papuntang Wawang Pulo. Holiday nga pala ngayon no. Monday, August 26.
Okay, andito na tayo. Oops. Ito yung mga rules. Bawal magyosi. Alak syempre bawal, no. Ayan, bawal magbandal. Ayan, basahin nyo na lang. Bawal pala motor dito. Pero minsan nagmumotor ako dito eh. Ayan o. Ayan, pasok tayo. Masarap dito mga boss magbisikleta tsaka magjogging. Konti pa lang yung namamasyal eh. Pinipinturahan pa lang pala to. Ayan o, pipintura. Alas 4.
4 na kaya?
Oo, 4:05. Hindi makita yung ano eh, no? Pasilip ko sa inyo. Mahirap magpreno sa road bike. Di pa ako sanay. Inabot kaya ito nung baha, no? Sa amin mga boss, hanggang leeg eh. Sabagay nakita nyo naman, in-upload ko yung baha eh. Eh no, may nagmamotor. Siguro pag natapos na, bawal na yan. Bawal na yung mga motor, no? Oy. Nagawa ng mga yon. <laughs> Maingay din pala yung hubs niya. Akala ko tahimik lang. Four poles ata to. Sarap umahon pag road bike, no?
Dito ata ano, Tagalag no. Eto. Ay hindi. Ano na to eh. Hindi pala Tagalag. Ano na to? Wawang Pulo na to mga boss. Ayan, hindi pa siya tapos. Hanggang dito lang. Ayan oh. Ito mga boss oh. Doon. Wawang Pulo na yung pagtawid nyo. Tapos ito, Meycauayan River. Konti na lang naman eh. Minsan pagka umaga maraming nangingisda dito. Ano yung dala mo boss? Isda yan?
Ano, talaba po?
Ah, talaba. Nakuha mo lang dito?
Hindi po. Sa Binuangan po.
Ah, binili nyo?
Hindi, hinuli lang.
Ah, bigay lang. Sige, thank you ah. Ingat kayo. Akala ko nakuha lang nila dito. Binuangan. Galing Binuangan. Ay, may mga naka bike dun oh. Pixie. Ito nga pala yung road bike ko mga boss. Mountain Peak Expert T7000. Bali, aluminum frame. Pati yung fork niya alloy din. Ayoko ng carbon mga boss eh. Wala lang. Mas gusto ko lang yung alloy. Bali, ang size nito, size 48. Ang gusto ko sana size 50. Kaya lang walang available. Pero yung sinakyan ko naman to, okay naman. Tsaka sabi ni Boss Richard, pagka size 50, eh 5'7 lang ako eh, baka mahirapan ako. Mas malayo no. Okay na rin yung 48 para sa akin. Hindi naman ako nahirapan gamitin. Saktuhan lang. Ito yung frame niya. May bike skin na nakalagay eh. Nilagyan ko ng bike skin.
Ang ganda mga boss, ano siya, smooth welding. Kala mo carbon. Wala kayong makikitang pagka ano, yung dugtungan ba, yung hinang. Wala, o kahit dito. Kasi yung mga mountain bike ko, dito lang malinis eh. Pagdating dito sa BB, makikita niyo yung hinang. Pati dito banda. Ito wala, talaga malinis. Maganda. Solid na solid. Tapos drop bar niya integrated. Matte black, tapos ito may red. Shifter niya naka 105 mga boss. 11 speed. STI pala, ayan. STI 105. Pati yung RD niya 105 na, anong model ba to? R7000, tama ba ako? Tapos sa cogs naman, ayan, 11 speed. Sugek ang brand, hindi siya Shimano. Tapos sa chain, KMC 11 speed. Okay na din, maganda naman yung KMC eh. 32 pala yung pinakamalaking cogs, ipin. Tapos sa FD naman, naka 105 na rin na Shimano, kaya okay na okay. Tapos sa crank, Pro Wheel. Pro Wheel ang brand. Halotech yan ah. Wala nga lang butas dito. Parang sa Shimano 105 ginaya ata nila. Tapos yung teeth naman ng malaki, 50 teeth tsaka 34. Ayan. Nilagyan ko na ito. Makapal tong sticker na to eh, para pagka humampas yung chain, hindi magasgasan yung frame. Semi hydraulic pala to mga boss. Ito yung caliper. May cable pa rin. Pero malakas naman yung preno eh. Goods na rin. Walang brand yung caliper eh. Tapos naka through axle pala siya. Size ng rotor 160. Bolt type. Ito yung likod oh, through axle din. Grabe, napakalinis no, yung mga cable niya. Nasa loob lahat. Andito sa ilalim ng drop bar oh. Pati dito sa loob ng rigid fork.
Ayan, through axle din yung likod niya. Size naman ng gulong, 700 by 28C. Ang brand CST. Tapos yung rim niya, Heroic ang brand. Yung hubs, walang tatak eh. Ano ata to, no? Yung rim niya, 28 holes. Yung spokes. Mas gagaan pa to pagka pinalitan ko ng ano to, spokes. Crank arm 170. Yung pedal ko, stock pedal muna ginamit ko. Karamihan na nakikita ko naka road bike, naka ano eh, cleats pedal, kaya lang pansamantagal ito muna. Hindi pa tayo sanay gumamit ng cleat shoes. Baka sumemplang lang ako. Ayan, pogi rin mga boss, no. Ang bili ko pala dito, binigay sa akin ni Bike Smart ng 36,500. Pero ang SRP nito nasa 43,000 mga boss. Shoutout kay Boss Richard ah. Binigyan tayo ng malaking discount. Ang drop bar pala niya, Branta ang brand. Grabe, napakalinis oh. Pogi no. Tapos dito banda may lubog. Tapered na rin ata yung head tube nito. Ayan, nilagyan ko rin ng bike skin. Hindi pa malinis eh. Pero pagkatagal lalapat din yan. Ito pa oh. Pati nga tong ilalim eh, naglagay na rin ako ng bike skin. Yung iba kasi naglalagay lang dito. Sa taas ako hanggang likod meron. Dati nga pati likod ng ano eh, nilalagyan ko eh. Likod ng rigid fork meron din. Ito meron ding bike skin to. Pati tong likod kasi dito tumatalsik yung mga bato eh. Maingat kasi ako sa mga gamit. Kahit saan naman, sa motor. Maingat ako, may bike skin din yung motor ko eh. Ayan mga boss. Pwede pala palitan to no, ng chain ring. Ayan oh. Tapos sa seat post naman, Branta rin ang brand. Sa saddle, walang nakalagay na tatak eh. Pero okay naman, malambot naman mga boss. Malamang yung ano nito, tawag ba dito, yung bearing. Ano rin, Mountain Peak, ayan oh, yung takip.
Nasa 11 kilos lang to mga boss. Magaan na, no? Pero yung iba, yung mga mamahaling bike talaga, nasa 8 kilos lang eh. Pero sa akin magaan na to eh, kasi alam niyo naman MTB gamit ko, napakabigat. Kaya yung gumamit ako ng road bike, ang laking ginhawa. Pero gagamitin ko pa rin yung ano, no, MTB natin. Mas maganda magpalakas dun eh. Ito maganda to pang malayuan. Nilagyan ko ng sticker. Buti meron pa ako natira ng maliliit. Sakto naman. Okay, punta tayo ng Philippine Arena. Nabitin ako eh. Malapit lang kasi ako dito mga boss. Sa kanto lang ako eh. Sana wag umulan. May kawayan na tayo. Sa preno lang talaga ako nahihirapan. Hindi ba na-adjust to? Para medyo umusog siya konti papasok. Parang buang-buka siya eh. Okay, andito na tayo sa Bocaue. Ayan, dire-diretso na lang to, Philippine Arena na. Buti hindi umulan. Daming kainan dito, food park. Tambayan ng mga taga Bocaue, no? Bocaue, Santa Maria. Sabado, Linggo, maraming tao dyan. Oh. Tayo nagbabike dito pagkahapon. Jogging. Nag-jogging din ako dati dito eh. Hatigil lang. Dito na tayo sa Philippine Arena. Daming tao ngayon, holiday eh. Ayun oh. Diretso tayo doon papuntang ano, Santa Maria.
Candyland. Oops. Aso. Kain muna tayo ng balot. Mura lang balot dito eh. May balot pa. 12 lang yan eh, no?
13 po.
Ah, 13 na. Parang nakaraan 12 lang bili ko eh, no? Tumaas na ng piso. Pero mura pa rin, no? Mainit pa? Sige, pengi na lang ano, lalagyan. Malaki sisiw?
Malalaki po eh.
Malaki. Sige, isa lang. Ito na lang, ito na lang. 13 lang oh. Sa iba ano na to, no? 15, 18, 20, no? Dito sa ano, Bocaue, 13 lang. So ayun mga boss, no, pauwi na rin ako. Dito ko na lang tatapusin tong video na to. Parang uulan na oh. Dilim. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video.